Ay magkaroon ng mapayapang pamumuhay at maunlad na bayan. Inyong kapatid galing pa po sa Mindanao. Kung may tanong ninyo, bakit naparito ako ngayon? Dahil sa nakikita ko ngayon, sa pangyayari ngayon sa bansa natin, na ang ating mga opisyales, ating mga public officials, galing sa ating presidente hanggang sa legislature, hanggang sa ka-, kaba-, nakakaibang opisyales ng panggobyerno ng Pilipinas, hindi natutupad ang ilang responsibilidad, ang ilang obligasyon na ipatupad sana nila ang magandang kabuhayan ng bawat Pilipino. Subalit, ano ang nangyari sa kahirapan ngayon? Napapadap, nadadapa ang mga kapatid natin, ang kapwa nating Pilipino. Sa kahirapan ngayon, mga kapatid ko, yung pera ng taong bayan, nilulustay nila. Ginagamit nila sa ambisyon nila, sa, sa ambisyon nila na gusto nila mag-iwan na maging powerful in politics and economically empowered. Ang pera ng taong bayan, mga kapatid ko, ay dapat ibalik sa atin. Sa anong pamaraan? Sa pagbibigay ng kabuhayan. Sa anong paraan? Sa ating pangangailangan galing sa paggamot, galing sa pag-edukasyon, sa pagpapaaral sa ating mga anak. Galing sana at makarating sana sa bawat kamay ng Pilipino yung pera na nilulustay ngayon ng ating mga opisyales sa ating gobyerno. Hindi karapat-dapat yan na tanggapin ng bawat Pilipino. Dahil iyan ang isang karapatan ng isang Pilipino na magkaroon siya ng magkaroon siya ng mahusay na kapayapaan, mahusay na panggobyerno, mahusay na panginabuhay, na pinagpanghanap buhay. Kung nagsalita ako ngayon, hindi tayo nagsisinungaling, hindi tayo naniningil sa gobyerno. Gusto lang natin ipadama ang nararamdaman natin, ang kahirapan natin ngayon sa panggobyerno nito. Ilang baha na nangyari sa atin, ilang bagyo na, na dumating sa ating bansa. Kumikilos lang sila, pero kumilos pa sila ang, ang paraan na pagbibigay ng ayuda, meron pang pangalan, Romualdez Rice. Nakalagay pa doon ang pangalan nila na sila nagbigay. Akala mo naman galing pa sa bulsa nila. Akala mo naman na totoo yung pagtulong nila sa ating bansa, sa inyo mga kapatid ko. Yung pala, napupolitika ang pagtulong. Yung pera pala natin, utang pa, pinupolitika pa. Ano na mangyari sa atin, mga kababayan ko, kung ganito ang kaabusado sa ating mga opisyales sa gobyerno? Palibhasa, mga kapatid ko, na nangyari ang hindi karapat-dapat mangyari dahil sa ambisyon nila na sila na naman ang uupo pagka-presidente sa twenty twenty-eight. Hindi naman natin kinakalaban sila. Ang gobyerno hindi natin kayang kalabanin. Pero gusto natin mangyari na ipadama lang sa kanila na yung katungkulan nila ay dapat gagampanin nila. Gagampanin nila sa kaunlaran ng ating bansa. Gagampanin nila na tayo mga mamamayang Pilipino hindi gawing alila.
Akalain mo, bigyan lang tayo ng limang libo, nakalimutan na natin ang, ang masasamang paraan kung paano sila mag-iwan, magpabilin o ang magpahabang buhay na nasa pwesto sila. We do not deserve this, my countrymen. There is so much of pure lies and deception from this government. Sobra na, tama na. Marami silang sinasaad, marami silang isinumpa, marami silang sinabi na ang bigas na twenty hindi natutupad. Maraming pera na nawala sa ating gobyerno, sa ating kaban. Maraming proyekto, billions, pero wala naman nakikita. Nasaan itong pera natin, mga kapatid ko? Kagustuhan ba natin ito na sa pamaraan, sa pama, papamaraan ng Speaker of the House, lahat ng kaalyado niya, karamihan sa congressman, puro kontraktor. Merong construction firm, merong mga negosyo. Sila doon sa Kongreso ang nakaghawak ng pera ng tayong, ng taong bayan. Merong proyekto ang gobyerno, sila lang nag-uusap, sila lang ang naghati-hati sa pondo. Nakalimutan na nila ang pangangailangan ng ating mga kapwa Pilipino. Do we really deserve this? May tanong ko sa inyo, mga kababayan ko, matatanggap ba natin ito? Kaya tayo ngayon, lahat ng naparito ngayon, tayo ang nagbibigay ngayon ng pag-asa sa hindi nakarating ngayon dito. Sa one hundred twenty million na Pilipinos, ipaabot natin sa kanila, tayo lahat dito na parito ngayon, na to give inspiration for their aspirations to live with dignity and a peaceful life. Kayo, mga public officials natin, you will be accountable for this.
Huwag ninyo imanipular. Don't ever manipulate the citizenry in terms of your vested interest to remain in power and to enrich himself, yourselves, at the expense of the Filipino, Filipino people suffering in sufferance for no employment, for no income, for no decent life. Nasaan ang pagrespeto ninyo, ang paggalang ninyo sa kapwa ninyong mamamayan dito sa bansang Pilipinas? Nasaan? Nandyan yung pera. Ibigay ninyo sa tao. Huwag ninyong ibolsa. It is vested and incumbent upon you to function legitimately, with transparency, with accountability for good governance. Sabi ninyo, babangon tayo muli. Ano nangyari? Mga kapatid ko, mga kababayan ko, ang nangyari ngayon, lalo na tayo magkanakahinda, naka, nagkandahirap, lalo na tayo napadapa. Yun ba ang ibig sabihin sa babangon muli tayo? Hindi yata. Ang nangyari pala, nabubudol tayo muli. Binudol tayo sa mga buhaya, bagong buhaya ng Maharlika, B B M. Yun pala yung B B M na yun. Bagong buhaya ng Maharlika. O, meron naman siyang pinsan doon. Ha? Parang sirang ulo. Magsalita siya. Bago siya gumawa ng statement niya sa Kongreso. Nako, lahat ng congressman na nakakatanggap ng milyon, parang pumalakpak lang, para makatindig, makatayo, pumapalakpak na kahit walang, walang karapat-dapat na ipalakpak. Ganun ba yun?
Ha? Ngayon, gusto ko mga kababayan ko, papalakpak tayo ng napakalakas. Ating sabihin sa pamalakpak natin, ibigay alam natin sa taong bayan, sa ating bansa, na ang ating papalakpak ang kabalastugan ng gobyerno nito. Nasa akala nila tayo na maralita ay wala na tayong karapatan sumigaw. Wala na tayong karapatan na mabuhay. Isang bansa lang tayo. Dapat magtulungan tayo. Dito lahat galing yung nakakain natin. Dito lahat galing ang kapayapaan natin. Bakit nakagulo tayo? Because of greed. Because of inattentive officials, public officials. Because of their desire to perpetuate themselves in power, to amass, amass so much wealth at the expense of the poor people, of the mendicant citizenry and the manipulated na mga, kapas-, mga kapatid natin. We are disenfranchised of the opportunity to live a dignified and decent life despite na we have millions, billions, trillions of money, kaya lang utang. Pero kahit na utang sana yan, dapat ibalik na rin sa taong bayan. Tama ba? Hindi? Huwag naman ibulsa ng sa dalawang porsyento lang ng kapatid, na kapatid natin. Dalawang porsyento sa one twenty. Ma-, ilan ba lang yan? two thousand four hundred yata o, o two point four million lang yata ang nakahawak ng pera natin. Hindi natin gustong tanggapin yan. Hindi dapat mangyari yan, mga kapatid ko. Kaya mga kapatid ko na nasa gobyerno, punta kayo rito para masaksihan ninyo ang mga kapatid natin na natutulog ngayon dito sa semento, na nagugutom. Pero hindi, marami naman tayong pagkain. Salamat sa mga maraming kapatid natin na nagkaroon ng ng, ng ma, ma, anong mahusay na kalooban.
Yeah. Okay. Uh, we have to acknowledge uh, the presence of Banat By. Nasaan siya? Oh, pakausapin natin mami ha. So, once again, ito lahat ang masasabi ko, mga kapatid ko. Tayo ang nagbigay ngayon ng inspirasyon sa lahat ng kababayan natin. Hmm. Sana kayo na mga opisyales ngayon sa gobyerno, kayo lahat na nakikinig ngayon, samahan mo kami. Samahan ninyo itong mga kasamahan natin ngayon dito, ang mga kapatid natin ngayon na nagdurusa, na humihingi sa inyo, humihiling sa inyo, na gampanin ninyo ang katungkulan ninyo bilang public officials, bilang presidente ng Pilipinas, bilang speaker ng Kongreso, bilang Senate President, at sa lahat ng public officials. So magandang gabi mga kababayan ko. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Maraming salamat.